Yo mga KapLasTiC, good morning. Mapagpalang araw sa inyong lahat at happy Sunday sa inyong lahat. At syempre, ah, kasama ko aking minamahal sa buhay. <laughs> Yeah. Tapos, si Angelo, nasaan si Angelo? So ngayon mga KapLasTiC, as, punta kami ngayong ano, Las Arenas. Ayun o, ang bata makulit. Samahan namin si Angelo sa kanyang basketball training camp. Ah, tulad nga sinabi ko sa inyo.
¿Tú crees que soy invisible?
Eh, si.
Toca, toca suscríbete si me han visto escondido.
So tingnan nyo mga kapon, no? Ka- kapon mga KapLasTiC kung gaano kaganda ang panahon kahapon. Tulad ng sinabi ko sa inyo sa video ngayon. Tingnan nyo naman, napakasama ng panahon. Medyo makulim, makulimlim ngayon. O, tingnan nyo, walang araw-araw. Walang araw-araw. At, at syempre, dito si Angelo. Angelo, hi to my vlog.
Ay.
<laughs> So mga KapLasTiC, nandito na kami ngayon sa Metro. Siyempre, sasakay kami ng tren para makarating doon. Tama-tama ko ulit, laging kondisyon yan. Si Angelo. Wala. Iyan ah. Angelo. Kailan may, ilan may sushoot mo ngayon? Ilan? Cuántas, cuántas más a meter? Ganasta.
Eh, no sé, yo creo que diez.
Diez puntos. <laughs> Diez puntos daw po. <laughs> Napakatay. Napakatahimik pa. Sakto. Parating yung tren namin. Time check tayo, mag alas diyes pa lang dito ng umaga. Sakto-sakto, parating yung tren namin.
Corcorito. Huh? Five minutes later.
Sino ang kamukha ni Angelo? Daray. <laughs> Parehas dito, bro.
<laughs> Dios mío. <laughs> Ito. <laughs> Nagmana kay Libet, kay Dimple, ito, ito. <laughs> Pati dito, <laughs> dako. So, dito na kami ngayon sa Gobela. Kung saan, dito banda magte-training si Angelo. Wala pa talagang katao-tao ngayon. Go!
Persígueme.
<laughs> Sige, yung mata. <laughs>
¿Qué esto qué?
Buti lang mga kaplastik, si Angelo, ah, naging, nagkahilig na rin sa basketball dahil noon, football ang gusto talaga ni Angelo. Halos lahat gusto niya pabili ng bola. Bola ng football. Eh, hanggang sa nag-umpisa na mag-training yung pinsan niya, si Aaron, ng basketball. Kaya naengganyo siya. Gusto niya rin mag, ano, mag-training.
Sí,
Bale, ang training ni Angelo every Sunday. Ah, kasi Angelo, every Sunday.
sí. Ya.
At okay naman, malaki yung improvement ni Angelo nung nag-umpisa siya na maglaro ng basketball. Ah, kasi,
Sun, the sun, and day.
tsaka, tsaka bagay na bagay sa kanya maglaro ng basketball kasi matangkad si Angelo.
The day. <laughs> No more funny.
Mana sa akin. <laughs> Tingnan nyo, no? Oh. Papantay niya sa, oh, papantay na sa akin, no?
Lo que yo pensé.
Oh. <laughs> Di ba?
Lo que yo pensé.
Ah, binabati ko nga pala lahat ng mga magigiting na nanay. Happy Mother's Day sa inyo lahat. Sa aking mama, sa mama ng asawa ko, at siyempre sa aking asawa, Happy Mother's Day. Sa lahat-lahat ah, ng mga nanay sa buong mundo, Happy Mother's Day sa inyong lahat. Salute.
Oh,
Bali, nandito na kami ngayon sa basketball court kung saan magti-training si Angelo. At siyempre, ito rin yung court na pinaglalaro namin. Bali, may laro din kami mamaya. Mamayang hapon. Kung matutuloy, depende sa panahon. So yun lang, oh. Tuloy-tuloy lang practice, Angelo. At makakamit mo ang ang tagumpay. Wala, Angelo. Dali, bilis. Practice na. Papawis. Paspas ba? Hindi kasabot og Bisaya.
aquí.
<laughs> Dili ka dili kasabot og Bisaya bataa. Dili kana dagan. <laughs> So yan mga KapLasTiC, uh, nandito na banda sa may trabaho ko. Iniwanan ko na yung mag-ina ko doon. At ako may pasok pa. At syempre, uh, gusto ko lang sana pasalamatan lahat ng mga nanonood ng ating video, lahat ng mga solid viewers. At muli, uh, binabati ko lahat ng mga magigiting na nanay na Happy Mother's Day sa inyo lahat. Uh, sa mga tropa ko, shout out. Sa lahat ng pamilya ng asawa ko, shout out dyan sa Kamanga, sa Pagadian. Shout out sa inyo lahat. At hanggang, at hanggang dito lang aking video. Maraming salamat and thank you. God bless.